Sayang naman. Ano pa kaya pwede ko i-racket? Kailangan ko talaga mag-ipon para kay inay eh.
Eh kung magpa-delivery service ka kaya, madali yun kasi you can fly.
Ayan ka na naman. Ang labo mo kausap. Alam mo, tutal may mga suot silang pakpak. Paano kaya kung pumasok ako doon ulit na nakabuka na pakpak ko? Tapos makikita ng manager ni Mukray na pwede naman pala ako maging model ng Angel Fire Cologne. Tapos magtitipid pa sila kasi di ko na kailangan magsuot ng peke na pakpak. No?
Oo nga, kailangan mo lang suotin yung costume at di halata na totoo kang taong ibon.
Naisip ko lang naman.
Pero pwede mong totohanin. Sige nga, ibuka mo nga yung pakpak mo at mag-model-model ka kunwari.
Dito? Di pwede. Baka may biglang lumabas dyan, makita tayo.
Try lang naman. Walang makakakita sa'yo dito.
Sige na nga. Ganito yung bonding. Hello po. Angel Fire. Angel Fire.
Angel?
Patay!
Ay, miss, teka, sandali lang! Oh, ako yung niligtas mo! Teka, pupuntahan kita!
Si Migo, papunta siya dito. Huwag kang haharap sa kanya.
Angel, sandali! Gusto ko lang sanang magpasalamat sa'yo. Pwede ba kitang makita?